Milyong-milyong pisong halaga ng ilegal na droga nasabat sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad sa Imus, Cavite. Si Bel Custodio sa detalye.
Bulto-bultong hinihinalang iligal na droga ang nasabat sa ikinasang buy-bust operation sa loob ng isang bahay sa Barangay Pasong Buaya 2, Imus, Cavite. Halos masakop ng mga selyadong plastik na iligal na droga ang buong sala ng bahay ng ilatag na ito ng mga operatiba. Tinatayang na sa mahigit 700 milyong piso ang kabuuang halaga ng mga nakumpiskang hinihinalang shabu. Nagkasya naman sa apat na sako ang sa mahigit 100 kilo ng hinihinalang iligal na droga.
In disguise of goldfish feeds, contain yung shabu nila.
Ayon sa Philippine National Police Drug Enforcement Group, hindi raw ito ang unang pagkakataon na nakakita sila ng ganitong modus. Kamakailan lang kasi, natimbog din nila sa buy-bust operation sa Maynila ang may kaparehong uri ng packaging ng iligal na droga. Kumakalat ang operasyon ng bentahan ng mga kontrabando sa Calabarzon at sa karatig pang lugar sa Cavite.
Inimbestigahan namin kung may possibility yung ganyang instance na nagpo-produce na sila inside.
Nagkaroon tayo ng pagkakataong makuha ang panig ng mga suspect. Depensa nila.
Di po kami nagbebenta, tagatago lang po kami. Sa kahirapan lang po.
Hindi rin daw nila tukoy ang pinanggalingan ng bulto ng droga. Nasa kustodiya na ng PNP Drug Enforcement Group Special Action Unit 4A ang mga suspect. Haharapin nila ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, sa kasunod namang buy-bust operation sa isang subdivision sa Barangay Buhay na Tubig sa Imus, 27 milyong pisong halaga ng hinihinalang iligal na droga ang nasabat naman mula sa high-value individual ng Cotabato City.
Titignan natin now kung may correlation to dun sa previous huli. Pero initially, when I view the confiscated item, iba yung packaging.
Makikitang may Chinese markings at number code na imprenta ang mga pinagbalutan ng 4 na kilong iligal na droga. Ang siste, kaliwaan umano ang transaksyon ng suspect na si alias Abi at ng kanyang mga parokyano na umaabot pang Metro Manila.
Kasama sa inimbestigahan natin yan, yung pag-trace ng drug lord kasi may ano yan eh, may mga layer sa supply chain, may main supplier, second layer, di ba? Third layer, middleman, runner. Ito parang second layer ng chain ng supply ng illegal drug.
Sa ngalan ng patas sa pamamahayag, sinubukan namin kunin ang panig ng suspect pero tumanggi itong magbigay ng anumang pahayag. Pansamantala munang mananatili sa kustodiya ng PNP Imus ang suspect habang inihahanda ang mga kaukulang dokumentong ipapasa sa Prosecutor's Office. Haharapin ni alias Abi ang reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.